Ginawa na cucumber. Ang ano lang po niyan ay, ayan, inano ko na cucumber. Nagiling ko na siya at error naman po ang ating lemon. At syempre, nilagyan ko na po yan ng honey. Ayan yung naibawas so konti lang. At ayan na po. Ayan na po, ilagay na po natin sa pitchel. Lagay natin ng lemon. Ayan, lemon. At saka, syempre, yung ginayat-gayat natin para may dekorasyon. Ayan. Mayroon na po yung honey. Nilagyan ko na siya ng honey. At ilagay na natin ang ating, ayan. Ayan na po. Ayan na po ang ating pampapayat. Yan po ay napakaganda. Pampaganda pa ng kutis lahat. Ayan na po ating haluin bago natin ilagay sa ating baso at tayo'y iinom. Eto na po, haluin natin na mabuti. Ayan, para mag-mix. Ayan. Ayan ang ating juice. Ayan na. Inom na tayo. Try natin. Masarap pala siya. May honey kasi. Yummy. Ito siya. Ayan ang iinumin ko ngayon. Mas masarap pa kaysa sa kakainin mo yung ano, masarap pala siya. Yummy. Yummy, yummy. Ayan na po. Thank you for watching. Gayahin nyo rin yan kasi maganda yan. Pag kayo ay gusto magpapayat, ayan lang inumin nyo. Pampaganda, lahat na. Andyan na po. Pampaganda, pampatalino, lahat na po yan. Kasi para din yan sa brain. Honey, antioxidant, o lemon, maganda sa liver. O pag maganda ang ano, liver mo, maganda ka rin. Pangit liver mo, naku, papangit ka rin. Kasi marami kang magiging sakit. O, yun lang po. Salamat. Bye.